bago kayo mag-check ng level ng engine oil, siguraduhin niyo sana na nasa pantay kayong location o nakaparading sa sakin niyo sa isang pantay na lugar. And as much as possible sana malamig na yung makina niyo para yung oil na nasa ibabaw ay e nagrip nag-drip na pababa para mas accurate yung magiging reading niyo. So pakita ko sa inyo kung paano mag-check ng oil no. Uh, normally sa unang angat niyan hindi pa ganoon ka-accurate yan. Okay? Hindi pa ganun ka-accurate. So, kailangan muna natin punasan yan. Okay? Hindi pa yan ganun ka-accurate. Okay? Punasan muna natin. Okay? So, ididip natin. Okay? Then, makita natin, ito yung ating oil level. Yun. Yan o. Nasa bilog siya na pangalawa. Okay? So, ganun lang mga paps yung pag-check ng oil sa ating dipstick, no? Kung kulang, mas okay, dagdagan nyo ng konti. O dagdagan ninyo. Pero pag sobra, kung konti lang naman, pabayaan nyo na. Bawasan na lang siguro pag nag-change oil. Pero kung sobra-sobra talaga, mas okay pabawasan niyo. Kasi pwede yung oil ang magpahirap sa ating makina at siya din yung magpasira Okay? So, kung sa mas okay. Tamang-tama lang. Yung level ng oil natin.